Hello guys, ako nga pala si KyleTzy, jungler ng Falcons AP.Bren. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ng tama si Hayabusa. Ginagamit lang namin si Hayabusa kapag meron akong kampe na strong mid katulad ng Valentina at saka Grock. Tapos XP lane is Terizla. Ang advantage naman kay Hayabusa is kaya niyang sumolo kill ng mga malalambot. Tapos ang disadvantage naman sa kanya is mabagal siya mag-farm at kaya siyang invade ng mga utility junglers tulad ng Fredrinn, Baxia at Barats. So guys, ito yung item build ko sa Hayabusa. Una, Swift Boots para may attack speed siya pag nagpa-farm. Tapos Hunter Strike for physical pen niya pag para sa malalambot, mabilis niya mapatay. So pangatlo, Blade of Despair para mataas yung physical attack niya para kapag numanormal siya, masakit. Tapos pang-apat is Malefic Roar, pantanggal kunat sa mga tank, ganun. Tapos si Halberd for life drain and Endless Battle yung last build ko kasi may true damage siya kapag pumatay ka ng malalambot eh. So yun, ito yung full item ko lahat sa Hayabusa. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung skill combo kay Hayabusa. Una, second skill, first skill, second skill, ulti. Yan. Ganyan ko siya na-execute ng tama. Okay guys, samahan nyo naman ako gamitin si Hayabusa sa rank games. So guys, bago tayo pumasok sa rank games, papakita ko muna sa inyo yung emblem sa Hayabusa. Unang emblem po sa Hayabusa is Thrill. Para kapag nagpa-farm siya, mas mapabilis niya yung farm niya kasi meron siyang adaptive attack na 16. So yung pangalawang emblem ko naman is Master Assassin. Para kapag pipick up ka sa side, mas mapabilis mo papatay kasi naka-Master Assassin ka. Meron siyang 7% para mag-increase yung damage mo kapag papatay ka ng hero. So pangatlong emblem ko is Lethal Ignition. Bakit Lethal Ignition? Kasi para kapag nabuhay pa yung kalaban, makakatulong siya para mapatay yon kasi meron siyang sunog. Yun.
Welcome to Mobile Legends!
So guys, papakita ko sa inyo yung unang item kay Hayabusa. Una, boots.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Build mo agad yung knife para mapabilis siya mag-farm.
Smash them!
Tsaka yung unang buff ko is blue start. TP-TP muna. Pwede mo i-retry agad yung blue buff mo pag walang nanggugulo sa inyo para mas lalo mong mapabilis yung pagpa-farm mo. Yan.
So next natin guys is red buff. Gamitin nyo agad yung second skill nyo para ano, mabilis kang makapunta dun sa ano, sa next buff mo. Uy, nagkakalaban dun eh.
First blood.
After nitong red buff guys, try ko umabot sa Lithowanderer kaso di na ako nakaabot guys.
Slain.
So nabuild ko na yung knife. Yung sunod ko naman is Fury Hammer para may damage ka na sa early game. Yan guys, farm farm lang kayo hanggang sa makapag-item na kayo tsaka mag-pour kayo. Yan. Tapos dadalaw ako dito sa mid kapag ano, pwede akong pitasin. So, level 3 pa lang to guys, oh. Pwede ko siyang mapatay gamit ng skill combo ni Hayabusa. Yan. Patay na to guys. Bigyan ko na agad tapos yun.
You have slain
Madali mo lang siyang mapapatay lalo na kapag 4 stack ka gamit ng first skill mo. So next step natin guys is ikot tayo sa top para makuha natin yung gold crab para mapabilis natin yung ano natin, yung item natin sa Fury Hammer.
an enemy has been
At mabilis ko na siya yung Hunter Strike. Sa early guys, farm lang kayo, focus kayo sa farm. Tapos kapag may mapipick up naman kayo na naliligaw sa mapa, pwede nyo naman patayin gamit yung second skill, first skill, tapos ulti nyo. Ganun yung combo sa Hayabusa. Pag meron kayo nakikitang malalalim. Yan guys, nabuild ko na yung Fury Hammer. Pag nabuild nyo na yan guys, pwede nyo nang ituloy yung Swift Boots nyo para mabilis na kayong tumakbo tapos meron na rin kayong attack speed sa early game. Lalong mapapabilis yung farm nyo. Yan, nabuild ko na. So, i-build ko na tong Hunter Strike. Yung ginagawa ko lang dito sa Hayabusa guys is farm lang talaga ako lagi sa early game. Tapos, kapag naubos ko na yung jungle ko, pwede na kayong ano, dumalaw sa side para pumatay. Kasi wala naman na kayong ibang gagawin kundi ano eh. Kundi pumatay na lang pag wala ng farm, diba? So, next objective nyo naman is kill. Kasi assassin kayo.
Not ready.
Ito na yung mid game guys, yung mid game na build ko sa Hayabusa. Yung Hunter Strike BOD. Pag na-build nyo na yung dalawang yan guys, ano na, pwede na kayong pumatay ng pumatay.
An enemy has been slain.
Kasi, ano na siya eh. Ayun yung power spike na Hayabusa pag meron na siyang second dalawang item eh. Yung Hunter Strike pati yung BOD. Lalo na kapag malalambot yung ano nyo, yung mga kalaban nyo. Sobrang basic na pumatay guys. Pag dumaan na yung ano, 8 minutes game, pwede na kayo mag side lane kasi pwede nyo na kunin yung lane ng ano nyo, ng XP lane. Para kayo naman yung magpa-farm sa lane niya. Yan, pangatlong item ko naman is Maleficer. So may nagaganap sa top guys, pwedeng pick upin to si Xavier.
Skills and cooldown.
Para yata to guys.
An enemy has been slain.
Shut down.
Gusto sa akin.
Has been double kill.
Yan, targetin nyo lagi yung malalambot guys. Ito, ang kunat ah. Dominance. So yan guys, napatay natin yung tatlo dahil may item na kayo na Hunter Strike tsaka Blade of Despair. Sobrang laking tulong yan sa inyo guys kapag ano, pag na-build nyo na yan. Lalo na sa Hayabusa. Lalo kayo, mabilis kayo makapatay. Ito na, paparating na yung late game guys ng Hayabusa. So pang-apat na item ko is si Halberd para sa life drain. So bakit nga si Halberd? Dahil meron silang ano, Matilda na nag-heal pati yung shield.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret.
Pag wala kayong ganyan, mas malaki yung ano nila.
Enemy missing.
Yung shield tsaka yung heal ng Matilda sa ano, sa kakampi niya. So maganda tong si Halberd, lalo na kapag may mga heal yung mga kalaban nyo at shield.
Enemy missing. Ult is not ready.
Tulad nila ano, Matilda, Rafaela, Floryn, Yuzong, ganun.
Enemy missing. Ult is ready.
Tsaka masakit din siya kapag na-build nyo na guys. May attack speed din to eh. Basta lagi nyo tatandaan guys pag late game, lagi nyo tatargetin yung backline.
Enemy missing.
Bakit backline? Kasi meron kayong ano eh, meron kayong possibility na papatay yung ano eh, yung likod eh, kasi meron kayong second skill eh.
Initiate retreat.
So mabilis kayo makakapunta sa likod.
An ally has been slain.
Ito tulad niyan, yan. Backline lagi unahin nyo.
Legendary!
Yan, patay guys.
Kill.
Ito, pwede natin mapatay ito guys.
Shut down.
Yan.
Legendary!
Ay, patay ito guys. Yan, makapag-imo tayo eh.
Double kill. Ult is not ready.
Opya.
Request.
Ano nangyari nila sa mid? Backup tayo guys. May weapon na ano dito ah.
Slain.
Matilda. Kaya natin patayin yan eh. Yan yung kinagandahan sa Malefic Roar.
Your team destroyed legendary.
Kahit na kahit makunat, kayang pumatay ng ano, tank. Tank build kasi yung Mati. Pero ano siya, support talaga yan yung Matilda. Kaso yung kalaban ko is naka-tank build siya.
Ult is not ready.
Kahit tank build yan guys, kaya nyo punitin yan dahil sa build na to. Yan, gayahin nyo yung build ko guys. Sobrang ganda niyang sobrang gandang build yan sa Hayabusa.
Ult is not ready.
Okay.
Tapos mag-buy and sell na lang kayo guys ng imo. Yan, napatay natin yung ano, yung Leslie dahil sa combo na second skill, first skill, ulti. Ganun lang ka-basic sa Hayabusa. Pero may isa pang combo to eh. Papakita ko sa inyo kung paano. Ito. Second skill, first skill, second skill out, tapos yan. Ganun lang mampok yung, ganun mampok yung Hayabusa kung gusto niyo mampok. Pero mag-ingat kayo lalo na kapag may mga sis yung mga kalaban nyo. Baka katulad ng Kaja. Hindi nyo pwede gawin yun sa Kaja kasi ano, pwede kayong mabaltak.
Ult is ready.
Na pwede kayong mamatay. Gawin nyo lang yun kapag calculated nyo. Abang tayo dito guys. Kung merong yung Hayabusa nila ano eh, magbo-blow up to eh. So, may possible na mapatay natin yun.
Ult is not ready.
Ito na lang, mati na lang guys. Nabuhay pa. Tayo guys. Kaya tayo bumalik.
An ally has been slain.
Ay, ubos ka. Kampi natin guys.
An ally has been slain. Legendary! Enemy double.
Uy. Uy, imo. Ah! Naubos kami guys. Di ako nakapag-imo. Tsaka wala rin pala akong immortality. Cooldown guys. So yun guys. Sana meron kayong natutunan sa hero tutorial natin kay Hayabusa. So yun guys, nakita nyo naman yung gameplay ko sa Hayabusa. Sa early game, nag-farm lang ako hanggang sa maabot sa late game para mabuild ko na yung mga kailangan ko i-build sa Hayabusa para mabilis mong mapatay yung mga malalambot. So yun. Okay guys, sana nag-enjoy kayo sa ating rank games at sana meron kayong natutunan sa ating hero tutorial kay Hayabusa. Ako nga pala si KyleTzy, jungler ng AP.Bren.